Alright mga amigo, may kumain na. May tuna na kumain mga amigo. Yun mo. Yun o, tumakbo. Tumakbo mga amigo. Yun o. Yan mga amigo. Tumatakbo na siya mga amigo. At hatakin natin ito mga amigo para hindi ito masabitan ng tuna mga amigo. Thank you Lord. Huwag kang makawala ah. Akin ka na. Yun o. Yun o. Trentahan mga amigo. Trentahan. Yun o. Thank you Lord. Thank you Lord.
Hello mga amigo! Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga amigo. At for today's video mga amigo, tuna na naman ang ating hahuntingin mga amigo. At samahan niyo ako sa ating pag-adventure mga amigo for today's video. Samahan niyo ako sa hanggang sa dulo ng ating video mga amigo. At bago mag-umpisa itong video natin mga amigo, pasasalamat muna tayo sa ating mahal na Panginoon sa araw-araw na biyaya natin natanggap. At pasasalamat rin sa ating mga solid na supporters, subscribers, at sa ating mga silent viewers. At kung bago ka pa lang nakapanood ng aking video, no, please like and share at huwag kalimutan mag-subscribe. At i-click ang notification bell para updated ka sa mga ina-upload ko ng mga video. Kung daghan kayo ninyong salamat at mag-amping mong tanan. Palubog ng araw mga amigo. At time check tayo mga amigo. Ano mga amigo? Yan mga amigo. Alas 4:45 na hapon mga amigo. Alright. At yan mga amigo, proceed na tayo mga amigo. Let's go!
At andito na tayo sa spot mga amigo na kung saan tayo manghahunt ng tuna mga amigo. At umabot na tayo dito mga amigo. At ang oras pala ngayon mga amigo, alas 8:23 na mga amigo ang oras. At yan mga amigo, at magandang gabi sa inyong lahat dyan mga amigo. Sa aking mga solid na mga supporters, subscribers at sa aking mga silent viewers. May magandang gabi sa inyong lahat dyan. At samahan niyo ako mga amigo sa aking pag-adventure ngayong gabi mga amigo. At sana palarin tayo at kakampi natin ang biyaya ng karagatan, no, na makahuli tayo ng tuna. Alright, at yan mga amigo, at mamamain tayo mga amigo. Papainan natin kahit bata pa ang oras, papain na natin, baka may tuna na maagang sisibad at sibaran tayo. Alright. Yan mga amigo, mamamain tayo mga amigo.
Ang ipapain muna natin mga amigo. Ito mga amigo. Ito, matangbaka. Matangbaka muna ang ipapain natin kasi wala pang tirana mga amigo. Hindi ko lang napakita kanina mga amigo ang pagdating ko sa payaw mga amigo na huli ako ng matangbaka. Hindi ko lang napakita sa inyo. Ito pala mga amigo na matangbaka, huli to sa tawag dito sa amin bundak, doon sa payaw. Alright. At papain na natin mga amigo. Mga amigo, may pain na mga amigo. Ito, matangbaka. Matangbaka ang kain. Lagyan natin ng ano mga amigo. Ito, ano to, dahon to ng buli para pang halimugto.
Yan mga amigo, tapos na pain natin at papainan natin lahat para pag may tuna na maagang darating, may pain ang kawil natin, makakahuli tayo. At ilalak na natin ito, amigo. Yan mga amigo, tapos na tayong mamamain mga amigo.
One eternity later.
Yan mga amigo, mamamain tayo mga amigo. Tignan natin mga amigo. Ang tirana amigo. Layo pa mo kayong tirana mga amigo. Nasa malayo man nagtunga ang tirana. Tignan natin ito mga amigo kung may pain. Ito mga amigo, may pang pain mga amigo. Ay talaga.
Alright mga amigo, may kumain na. May tuna na kumain mga amigo. Yun mo. Yun, tumakbo. Tumakbo mga amigo. Yun. Yan mga amigo. Tumatakbo na siya mga amigo. At hatakin natin ito mga amigo para hindi ito masabitan ng tuna mga amigo. Thank you Lord. Huwag kang makawala ah. Akin ka na. Yun o. Doon sa likuran kumain mga amigo ang tuna mga amigo. Mga amigo. Dalawa ta. Thank you Lord. Nara mga amigo. Dito na mga amigo. Mga amigo. Thank you Lord. Okay, mga amigo. Parang kumain mga amigo. Parang maliit lang siguro to mga amigo. Ano man. Parang mga amigo. Lapit na. Ito oh. Nasa 20 na. Andam na. Ready na tindaan na ang ganso mga amigo. Ganso. At saka pamalo.
Right. Huwag ka lang makabitaw. Akin ka na. Hindi mga amigo. Amigo. Parang maliit lang ito mga amigo. Ano? Trentahan mga amigo. Trentahan. Yun o. Oh, thank you Lord. Thank you Lord. Nasa puno kita amigo. Thank you Lord. Amigo. Oh. Yan mga amigo. Thank you Lord. Yan amigo. Basta mga amigo. May tuna na tayo mga amigo. Tali natin ito dito mga amigo. Dahil ihulog na rin to. Baka meron pang kasama. At makasigunda pa tayo. Yan mga amigo. Yan mga amigo. May tuna na tayo mga amigo. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you sa blessing Lord. Right, nasa mga 30 kilos siguro mga amigo. Thank you Lord. Thank you sa biyaya Lord. At mamain tayo mga amigo. Papainan natin to. Mamaya na ang huli natin. Yan mga amigo. Yan ang huli natin mga amigo. Mamaya na natin yan ipaplastar mga amigo. Mamamain muna tayo para baka meron pa kasama. Makasigunda pa. May mga ano ako dito mga amigo. Yung mga tao ko, mga tirana. Ito ang kain ko mga amigo, tirana. At namislit na ako kanina. May pinislit na ako mga amigo.
Buhay pa oh. Buhay pa mga amigo. Oh. Thank you Lord. Hulog natin ito. Para makasigunda pa. Alright. Kakahingal mga amigo. Ayan. Buhay pa mga amigo. Pero dito rin mga amigo. Papainan din. Hindi natin ito papalitan mga amigo. Kasi maganda pa ang kanyang, makintab pa ang kanyang kaliskis mga amigo. Hulog muna natin ito para baka mayroon pa siyang mga kasamahan at makasigunda pa. Doon sa likuran siya doon siya sa kabila, sa likuran mga amigo. Main. Ang tuna. Mga amigo, may ano mga amigo, bansi. Bansi. Painan natin yung bansi mga amigo. Okay. Sakul kang bansi ka. Uy. Ito ang ipapain natin mga amigo. Flying fish. Sa Bisaya pa, bansi. Bangsi ang tawag dito sa amin mga amigo. Ito. Bangsi. At sa English to flying fish. Ito ang pinain ko kanina mga amigo. Flying fish. Ang sinibad ng tuna na to mga amigo. Flying fish ang kanyang sinibad. Yan o. Yan ang tuna natin mga amigo. May tuna na tayo. Alright. Thank you Lord.
Mga amigo. Tatagtalian natin ito mga amigo para sana makasigunda pa tayo mga amigo. Mga amigo, ito mga amigo. Ito. Laki mga amigo, nasa mga 30 kilos. Mga sa mga 30 mga amigo. Thank you Lord.
Basta natin ito mga amigo para sigurado. Ito natin ito ilalagay para hindi ito Yan mga amigo. Nabalik ko na lahat sa pag-arya mga amigo ang ating fishing gear sa pangtuna. At dito din sa likuran mga amigo. Yan o. Naarya na. Yan o. At aantay-antay lang tayo mga amigo sa segunda mga amigo. At meron na tayong tuna. Ito mga amigo. Isang piraso mga amigo, tuna. Dito ko ilalagay muna mga amigo. Hindi ko muna ikakarga kasi ano tayo mga amigo. Tao pa sa amin sa Bisaya pa. Mapiot tayo mga amigo kapag may magsigunda na kakain. Hindi tayo makatudo sa paggalaw pag ikakarga na natin to. Bukas na natin to ikakarga mga amigo. Pag liwanag na, pag uwi na. Alright. At yan mga amigo, may blessing na tayo mga amigo. At time check tayo mga amigo. Ano mga amigo, ito alas 2:52, malapit na mag alas 3 mga amigo. At good morning sa inyong lahat dyan mga amigo. Antay-antay lang tayo sa segunda ng kain sa tuna mga amigo. At sana may kakain pa at para makasigunda tayo. Alright.
Ito na fishing gear ang kinainan kanina mga amigo. Yan o. Yung fishing gear na yan, yan ang kinainan kanina. At ito ang tuna na nahuli niya. Nasa mga 30 kilos. Alright. Good morning mga amigo. At hindi pa nadagdagan ang ating huli mga amigo. Isang piraso pa lang ang huli natin mga amigo na tuna. At hindi pa nadagdagan yung huli natin kanina. Ano na mga amigo? Ang oras mga amigo, alas 4:57 na mga amigo. At yan mga amigo, maliwanag na. Kita na ang kuan. Kita na ang Camiguin. Alright. At nakaarya pa rin ang ating mga fishing gear mga amigo. At magbabaka sakali na may kakain sa pagliwanag na ng araw. At baka meron pa. Yan mga amigo, nakaarya pa yan mga amigo. At magbabaka sakali tayo na baka may kakain pa pagliwanag na ng araw. Yan mga amigo, malapit na lumabas ang araw mga amigo. At malapit na mag alas 5 mga amigo. At good morning sa inyong lahat dyan mga amigo.
2,000 years later.
Yan mga amigo. At hindi na nadagdagan mga amigo ang huli natin. Isang piraso lang. At yan mga amigo, maliwanag na. At good morning sa inyong lahat dyan mga amigo. At magliligpit muna ako mga amigo para makauwi na. Mga amigo, liligpit muna natin ito mga amigo para uwi na tayo mga amigo. Okay, maliwanag na ang araw mga amigo. Hindi na dagdagan ng huli natin mga amigo. Isang piraso lang na tuna. At thank you Lord sa blessing Lord for today's video.
Yan mga amigo. At ikakarga na natin ang huli nating tuna mga amigo. Yan mga amigo. At ikakarga na natin itong huli natin na tuna mga amigo. Ikakarga na natin. Ito mga amigo. Thank you Lord. Ito ng tuna natin mga amigo. Yan o. Yan ang huli natin ngayon mga amigo. At yan mga amigo, maliwanag ng araw. Nag sunrise na. Yan o. At dyan ako uuwi mga amigo. Alright. For today's video. At hanggang dito lang itong video natin mga amigo, no? At bago matapos yung video natin mga amigo, pasasalamat muna tayo sa ating mahal na Panginoon sa araw-araw na biyaya natin natanggap. At pasasalamat rin sa aking mga solid na supporters, subscribers at sa aking mga silent viewers. At kung bago ka pa lang nakapanood ng aking video, no, please like and share at huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga in-upload ko ng mga video. Ug daghan kayo ninyong salamat ug pag-amping mong tanan. At up next sa susunod nating mga video mga amigo.
Yeah.